Hello Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo po napapanood ang inyong April 2025 reading forecast, i-check niyo po sa aking channel. Doon po nakalagay ang inyong April 2025 forecast para po sa mga Capricorn. This time, pag-usapan natin ano yung mga additional messages at saka paalala and gabay sa inyo na inyong mismong spirit guides para sa buwan na ito. Tulad po nakagawian, kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung tamang impormasyon na kaloob po sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those na hindi po nag-i-skip ng ads at saka nagdo-donate po. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity, kindness, at suporta sa ating channel. Thank you po. So Capricorn, ano ang naghihintay sa iyo? Ano ang additional messages sa iyo ng iyong spirit guides this April? Inhale and exhale. At the overall energy mo this month, you have the Two of Cups. Ooh, beautiful. In the area of your conflict and challenges, you have the Knight of Cups. In the area to focus on this month, you have the Ace of Wands. In the area of what's coming in ngayong buwan, you have the Three of Cups. Wow, celebration. Harvest time para sa'yo. In the area of your divine message, meron kang King of Cups. Teka, usod natin to dito. At ang iyong anchor being moving forward, you have the Moon card. Ooh, trusting yourself more. Trusting your path. Okay, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Judgment card. Ano daw yung mga bagay this time, Capricorn? Ano daw? <laughs> Capricorn, na kailangan mo ng aksyonan. Parang tinatawag ka ni Archangel Gabriel na parang, uy, gising na. May mga bagay ka this time na kailangan mo na asikasuhin o magising ka sa katotohanan about something, whether sa karelasyon mo yan, o sa trabaho, sa negosyo, o sa iyong sarili mismo. There are things in your life na parang binibigyan ka niya ng sign o synchronicities and somehow may hint na sa'yo eh kung ano yung dapat mong gawin at ano yung dapat mong baguhin at ano yung dapat mong aksyonan. I'm seeing here meron ding katuparan ng mga dasal. Meron kang matagal na hiniling o minanifest and this time around, darating na yan, darating na yung parang katuparan ng iyong prayers at hinihintay ka ni Archangel Gabriel na tumutok at maging focused sa mga ipagkakaloob niya sa'yo. So, make sure na meron kang mga pagising o kamulatan or alignment and enlightenment this time, Capricorn. So, start na tayo. In the area of your overall energy ngayong month, ay meron kang Two of Cups. For those Capricorn single dyan na naghahanap ng love life now, meron na paparating, someone is coming and you're being called na parang actionan mo ito. Tatanggapin mo ba ang kanyang love offering? Ang taong ito na darating sa life mo o magka-fed off ka para sa'yo mo, ay hindi, hindi pa ako ready, ganyan. So you have to ask yourself, are you ready or not to accept this brand new relationship?
Kung sa'yo naman pong iba dyan na Capricorn na meron namang karelasyon this time, you are being encouraged to actionan mo daw yung mga problema mo sa inyong relasyon para magkaroon ng mas harmonious at mas matibay na pag-iibigan sa inyo. Kasi I'm seeing for those na may partner, parang may problema eh na hindi na-address o nagkakalabuan o meron kang nakikita sa partner mo na it's either red flag or problem pero ini-ignore mo because ayaw mo ng away o ayaw mo ng komplikasyon, ayaw mo ng diskurso, ayaw mo na parang meron kayong pagtatalo ganyan, kaya pinapalagpas mo na lang. Pero this time, I'm really hearing, magising ka na, huy, aksyonan na yan, i-mend na kung ano dapat i-mend, pag-usapan ang dapat pag-usapan para mas tumibay ang inyong relasyon at para magkaroon ng parang, kung talagang mahal mo yan, hindi niya mamasamain yung sasabihin mo at titignan niya as a guide o talagang tulong from you na parang, oo nga, mahal niya ako kaya niya ako pinapabuti. Pero kung titake niya yan as negative, edi actionan mo na at kailangan mo na rin i-evaluate ang iyong buhay. For others, I'm seeing here, contract for other Capricorns. Since parang may pinagdasal ka na trabaho na gusto mo makuha or client na gusto mo na makuha ang kanyang oo at mabili na yung mga dapat mabili from you. So this time, merong contract na pipirmahan. Very good agreement with a negotiation with someone and you are getting the better end of this negotiation para pupunta siya pabor sa iyo. So congratulations sa iyo, Capricorn. The Two of Cups being clarified by the Fool card. Ooh, brand new start. Brand new start sa usaping pag-ibig para sa iyo, Capricorn. Pwedeng brand new start pagdating sa trabaho with a contract signing, or they're telling you to make a huge leap of faith sa isang bagay patungkol sa mga negotiation o pag-uusap with someone else. Pwedeng katrabaho, kanegosyo, o love life. Kailangan mo daw na parang isugal na itong bagay na ito. Kung kailangan ng pag-usapan, pag-usapan, what do you really want from this person? Whether katrabaho yan o pag-ibig, may gusto ka ba na pagtibayan ng relasyon ninyo o i-end na, o kaya for some na ngayon pa lang nakakahanap ng bagong karelasyon, sinasabi ito na sumugal ka daw sa pag-ibig. And you need to take action in it because the Judgment card is call for action. So actionan mo na ito para mapatibay ang relasyon o ugnayan o partnership o business partnership or i-end na. So there will be parang hinihintay kang umaksyon at laksan mo daw ang loob mo at sumugal ka sa bagay na ito. Okay? In the area of your conflict o challenges this month, you have the Knight of Cups. Challenge sa'yo ang pagtanggap o hindi ng offer. Someone here is coming to you, giving you an offer, whether a job or offer as a big business partnership or a love offer mismo. Someone will come to you this month and give you An offer of affection, magtatapat sa'yo, kung pwede ba kayo mag-date, o pwede kayong may pag-asa ba siya sa'yo, ganyan. But for some, tungkol to sa mga pinagkakakitaan mo and people are giving you an opportunity. Pero ikaw naman parang, gagawin ko ba yan? Sisa sa era siya na challenge mo, tinitimbang mo pa kung kaya mo na ba? Susugal ka na ba? Or you're thinking, may maganda bang patutunguhan yan? Hindi ba ako nagdadagdag pa ng additional problema sa sarili ko o sa buhay ko? Is this too good to be true? Ganyan, iniisip mo rin yung mga nag-aalok sa'yo ng trabaho o nag-aalok sa'yo ng magandang offering for a job or for a negosyo. Iniisip mo, maganda ba talaga yan? Hindi ba ako mapapahamak dyan? O babalik din ba ang perang ilalaan ko dyan? So you're considering a lot of things, which is kind of good naman, di ba? Kung isipin mo magandang conflict ito o magandang rationale ito for you because hindi ka nagmamadali. And you're trying to be very, very cautious, which is good. Dapat nga cautious ka kapag sa negosyo o trabaho o sa paglalaanan ng pera mo, hindi ba? Kaya this time, ito ang urong sulong mo, conflict mo sa'yo, Capricorn, is to accepting an offer or not. Nasa sa'yo ang kapangyarihan to choose on that. And you have to take action. You have to pakinggan mo yung parang synchronicities and signs na pinagkakaloob sa'yo ng divine power mo in order for you to really assess kung ano yung dapat mong gawin. The Knight of Cups being clarified by the King of Swords. Yes! Kung ano yung mga sinabi ko kanina, yun yung dapat mong gawin. Kailangan mo maging matalino this time because King of Swords is a king of the mind. Talagang matalino-matalino itong taong ito. Hindi ito papalinlang, hindi ito papaikot, hindi rin siya tatanggap ng mga taong may dishonesty o minamanipulate ka o ginagaslight ka, binobola ka, ganyan-ganyan. Hindi siya papayag. Hawak-hawak niyang espada at handa kanyang putulin. Putulin ang ugnayan, putulin ang kasinungalingan sa taong ito. So you're being called to be smart this time, Capricorn. Maging matalino ka sa iyong assessment. Dapat hanapin mo kung niloloko ka ba niyan. Kung ang inaalok ba niya sa'yo ay too good to be true, scam ba ito? Puro matatamis sa pangako pero wala namang laman. Niloloko ka lang ba niyan dahil may gusto siyang makuha from you? Kung ito man ay lover o someone giving you their affection of love. But for others, about business, mato o perahan, maging matalino ka, maging maabilidad ka, at maging sigurista ka. That's very correct term to use here. Maging sigurista ka sa mga tao nag-o-offer sa'yo ng kahit anumang bagay, whether pag-ibig, negosyo o kaperahan. Maging sigurista ka at maging huwag kang makampante sa ino-offer sa'yo o pinapakita sa'yo. Huwag ka basta-basta madadala sa matatamis sa salita, sa magagandang pinapakita. Mag-dig deep down ka at imbestigahan mo kung dapat ba itong pagkatiwalaan o dapat i-ignore. Okay? That is your conflict this month. Okay? Mga dapat busisiin kung totoo ba sila sa'yo o hindi. Huwag kang papauto at huwag kang papahulog sa scam. Very important note to say, huwag kang papahulog sa scam. Mag-investigate ka at mag-research kang mabuti sa mga offer na ito. In the area to focus on this month, you have the Ace of Wands. Yes, tapang, tibay na loob, tapang ng isip, talas ng isip, an idea, Kailangan mo daw ng lagi ka mag-start ng brand new. With the Judgment card, parang binibigyan ka ni God ng kalayaan na umaksyon sa mga bagay na dapat mo aksyonan. Ginigising ka niya sa isang katotohanan na parang, uy, action na, laban na, tayo na, galaw-galaw, ganyan-ganyan. So, ang kailangan mo daw this time, mag-focus ka sa ano ba yung gusto kong gawin? Ano ba yung next plan? Ano ba yung next chapter ng buhay ko? At saan ako magsisimula? Yan ang kailangan mo pag-focusan daw this month in this area. Parang, okay, magaling ako sa ganito, sa pagluluto. Why not mag-try ako mag-cooking vlog, ganyan. Kung ito ang passion ko, why not ito kaya ang gawin kong pagkakakitaan next time? Magaling akong maggupit-gupit o magtahi-tahi ng mga accessories, mga magandang armbands, ganyan. Why not yun doon ako mag-start? So, spirit guides are telling you to focus on something new, something na magagamit mo na may potential in your life o moving forward. And I'm seeing here, pag inaksyonan mo to, it will be very, very valuable for you in the near future. Mapapakinabangan mo ito. Pwede magsimula ka ng bike business dyan. O kaya, I'm seeing you getting a good, good idea. Kasi parang itong spark of an idea, parang bulb, a light bulb moment. Parang, aha, meron ako naisip na bagong gagawin. And pagplanuhan mo itong mabuti, okay? The Ace of Wands being clarified by the Strength card. Ooh, sa bawat simula, sa bawat pagbabago sa buhay mo, may gusto kang simulan na something passion project, trabaho, negosyo, or anything na talagang a great idea and you want to try it, gusto mo aksyonan. Make sure that you have the strength to do it, the courage, the bravery na ituloy-tuloy ito, the consistency, kailangan consistent ka dyan para makuha mo yung desired outcome. And also, be kind to yourself. Sa pagdaan ng proseso na ito, sa pag-acquire ng mga bagay na gusto mong mabuo, dapat maging mabait ka sa sarili mo. Huwag mo masyadong bugbugin ang sarili mo porke hindi mo pa nakukuha ang resulta o kaya hindi pa naayos ng maganda tulad ng inaasahan mo. Kaya maging mabait ka sa sarili mo kasi nasa proseso ka eh. Hindi naman lahat ng bagay alam mo agad, diba? So in the adjustment of acquiring what you want, be kind to yourself and also continue fighting. And kung talaga naniniwala ka na yan ang gusto mong gawin, edi paglaban mo at saka tapangan mo ang sarili mo na kakayanin mo ano man ang challenge na paparating, okay? In the area of what's coming in, may celebration ka with the people that you love. I'm seeing here getting a bonus, getting a incentive or a reward for something na pinagtrabahuhan mo, and you're thanking God, praying here, Lord, thank you po, salamat po, may bunga na. I'm seeing you having this party, parang Thanksgiving party with your family and friends. Ililibre mo sila. Everybody is applauding you. Tuwang-tuwa sila sa iyo kasi parang, uy, ang galing naman ni Capricorn, nagawa niya yung mga bagay na gusto niyang gawin. Pinaghirapan niya yan. Kaya I'm seeing your parents or your loved ones parang proud na proud. Pinagmamalaki ka sa mga kaibigan nila o sa mga kasamahan nila na, uy, ang galing ni Capricorn, nagawa niya yan. So, time for you to celebrate something in your life coming in this month. Congratulations. The Three of Cups being clarified by the King of Cups. Ooh!
Yes, stability, peace, harmony, as balance sa life mo. I'm seeing you sitting on this throne and thanking God, parang yes, nakuha ko po siya. Ang dami kong pinagdaanan, ang dami kong nilagpasan na pagsubok, hindi ako nagpadikta sa ibang tao. I continue doing my complete focus sa bagay na gusto ko. At nakita ko po yung importansya ng pagbibigay ng effort and buong puso ko sa lahat ng bagay. Hindi ka pinangunahan ng iyong emosyon, ginamit mo ang utak mo, hindi ka nagpadikta sa mga drama ng ibang tao o drama mo, and you try to pababain ang iyong emosyon at manatiling logical sa mga bagay-bagay, and you acquired what you want. And now, ang tahimik ng buhay mo, balance. I'm seeing you sitting down and having this huge smile, parang yes, I have accomplished something. Nakuha ko yung gusto ko because talagang ginamit mo ang utak mo kaysa emosyon mo. So congratulations, a celebration this month for you. In the area of your divine message, ito ang paalala sa'yo. With the King of Cups in your clarifier sa iyong coming in, sa iyo namang advice, plano, ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides ay manatili ka to sa posisyon na hindi ka papaapekto sa drama ng iba, hindi ka papatol, hindi ka gagatong. You won't let any negative energy come into your life. Parang kung ano man ang drama nila sa inyo yan, hindi ko kayo gagatungan, hindi ko kayo pupuntahan dyan. Hindi ako magpapayag na sirain yung aking peace, sirain yung aking winning streak, sirain yung aking calmness, ganyan. So ikaw matalino ka this time, alam mo kung anong gagawin. Hindi ka basta-basta mapoprovoke this time. Yan ang paalala sa iyo ng spirit guides mo. Kung ano man ang sabihin sa iyo ng ibang tao, gawin o balakin. Palagi mong ilagay ang iyong utak na mataas kaysa sa iyong puso. Alamin mo muna ang sitwasyon bago ka mag-decide. Kalamayin mo muna ang iyong puso bago ka magsalita so that you can continue having that peace in your life, okay? Be emotionally matured ka daw this time, Capricorn. The King of Cups being clarified by the Judgment card. Ooh, dalawang beses lumabas. Yes, a call for action. Maging matalino ka daw sa iyong desisyon. Huwag ka basta-basta pa magkakaroon ng rush na action o desisyon sa buhay mo. Ngayon daw, maging maingat ka in everything that you're doing. Ipagpasa Diyos mo palagi kapag halimbawa may mga triggering people sa paligid mo na parang sinusubok ka o pinapababa ka o niyuyurakan ka o feeling mo unfair sa'yo. May mga bagay na parang the right term here is choose your battles, Capricorn. Hindi sa lahat ng oras, lagi kang lalaban, lagi kang susugod. Sa pag-isipan mo, worth it ba tong gulo na to? Worth it ba tong bagay na ito para sirain ko ang aking katahimikan, sirain ko ang aking katiwasayan ng buhay ko? Dapat nag-focus na lang ako sa kung anong importante, hindi ba? So, Spirit guides are really telling you to have this cautious, cautious action sa lahat ng bagay, especially now. Ang daming mga gulo-gulo sa kalye, hindi ba? Mga maiinitan ng ulo, nag-aaway sa kalye. So make sure na ikaw hindi ka katulad nun, parang gumagawa ka because of bugso ng damdamin. Dapat iwasan mo yon and always see the bigger picture in life. Okay? Yan ang paalala sa iyo ng spirit guides. In the area of your anchor being moving forward, you have the Moon card. So, sinasabi sa iyo ng spirit guides mo, Capricorn, na pagkatiwalaan mo ang iyong sarili, pagkatiwalaan mo ang iyong journey, pagkatiwalaan mo ang Diyos. Maraming bagay na, alam mo yun, yung parang secret of life. Na parang ahead. Ito mangyayari to sa'yo pagpasok ng Mayo, ha, na parang ano man ang dalhin sa'yo ng buhay, whether hindi ka sigurado o hindi malinaw. O kaya halimbawa, paano ko kaya to gagawin? Paano ko to i-execute? Hindi ko naiintindihan, hindi ako sure. Pero sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, magtiwala ka daw sa Diyos, magtiwala ka sa sarili mo kakayahan, magtiwala ka sa path mo. Hindi ka ililigaw ng Diyos, hindi ka niya dadalhin sa masamang lugar o sa alanganing lugar. Protektado ka niya, pati ng iyong spirit guides. Kaya magtiwala ka sa mga bagay na hindi mo alam. Magtiwala ka sa mga bagay na hindi sigurado because dadalhin ka niyan sa right path, okay? The Moon cards being clarified by the Nine of Cups. Ooh! Pag lumalabas po ang Nine of Cups sa aking reading anywhere, this is a confirmation for you to make a wish because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Kaya pumikit ka muna, i-pause mo muna ang video kung kinakailangan, kung mahaba ang wishes mo. And make a wish. Be precise, be concise, be specific para marinig ng iyong spirit guides ang iyong mga dasal at idulog sa Diyos at matutupad yan. So congratulations, meron kang wish fulfillment here. Dito naman sa iyong anchor being moving forward, I'm seeing here na papunta ka sa direksyon ng iyong tagumpay. Daanan mo lang daw ito mga mahihirap na daan, itong hindi sigurado, hindi sure, natatakot ka, pero lalaban ka pa rin, susugod ka pa rin kasi naniniwala ka sa Diyos, naniniwala ka sa kakayanan mo, at naniniwala ka na hindi ka niya papabayaan, and He will lead you to your wish fulfillment. Makukuha mo ang iyong dinasal, makukuha mo ang iyong wish, and I'm seeing you sitting down and very, very happy kasi napatunayan mo sa sarili mo na buti hindi ako sumuko, buti nagtiwala ako sa Diyos, buti nilaban ko yung mga bagay na alam kong para sa akin. So congratulations sa iyo, Capricorn. Additional messages tayo. We have answering the call. The time is now. Yes, with the judgment card. Ngayon na ang oras daw to take action on the things na gusto mong gawin. Make sure na active player ka sa life mo. Tingnan mo siya o papasok siya sa pinto at oras na para kumilos sa mga bagay na gusto kong gawin. If you're thinking of a certain question, parang kailan ko kaya gagawin, kailan kaya, kailan kaya? Ito na yung sagot. Answering the call, answering the signs, the time is now. Congratulations sa'yo, Capricorn. Ito pa ang isang angel message. Ano ang mga special number na bigay sa'yo ng yung angel signs? You have 111.
You have destiny. Follow what you feel, listen as your intuition helps to guide you to what you are manifesting. The inner whispers are helping you to create all that it is that you desire. Listen, lean in, and follow your soul. Kung ano yung tinatawag sa'yo ng damdamin mo, ng intuition mo, sundin mo yun kasi yun ang tadhana mo. 111 is alignment and life path mo ito. Ito ang iyong affirmation, pwede mo itong gamitin sa life mo this month as your <laughs> affirmation. Life is always happening for me. I am allowing myself to lean in to what feels good. Kung ano yung nasa loob mo, kung ano yung damdamin mo, make sure na sinusunod mo yon. Lagi, lagi kang maging matalino din ha. Huwag ka basta-basta papayag sa mga offers here. Pag-aralan mo mabuti. And you are being aligned to your higher power here. And trust the process, trust God, trust yourself, and He will lead you to your wish fulfillment. Congratulations, Capricorn. That is your April bonus. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.